Nasabugan ng improvised explosive device sa Bukidnon ang limang sundalo. Nakabakbakan pa nila ang armadong grupong nasa likod ng pagsabog. Makibalita tayo kay John Paul Seniel.
Isinugod sa Camp Panacan Hospital sa Davao City ang apat sa limang sundalong nasabugan ng Improvised Explosive Device o I E D sa bayan ng Kitaotao sa Bukidnon. Nangyari ito habang nagpapatrolya sa lugar ang mga sundalong sina Second Lieutenant Noel Manalang, Sergeant Ruela Valle, Private First Class Abdurasan Ibnomosa, Private First Class Ravi Pamalison at Marvin Dancel. Nag-ikot sila roon dahil sa natanggap daw na banta ng mga opisyal ng barangay. Kasunod ng pagsabog, nagkabakbakan pa sa pagitan ng mga sundalo at armadong grupong nasa likod ng insidente.
Nag-pursuit operation sila uh, pagkatapos ng engkwentro at saka aborted uh, liquidation attempt kay uh, Barangay Captain ng Kitaotao, kay Honorable Kabugnason, at uh, I E D yung sumabog.
Nasa ligtas ng kalagayan ng mga nasugatang sundalo. Ang isa sa kanila, ginagamot ang malalang tinamong sugat sa isang pribadong ospital.
Uh, before nangyari, nangyari yun sa amin, nagkaroon ng uh, patrol yung isang section. So na nagkaroon ng encounter.
Patuloy ngayon ang pagtugis at pagtukoy sa grupong nasa likod ng pangyayari. John Paul Seniel, Nagbabalita, Pilipinas.